Isang maulang araw mga kabayan. Ito na ang ating tanim. Walang tigil na ulan. Ayan o. Malalapad na sana, nabawi na eh. Pero nauubos pa rin. May uod. Again. Again and again. Hank. Kita niyo mga kabayan. Ayan o. Ah. Whoops. Bulaga. Sarap ng chibog. May lamok. Nako. Mukhang kailangan na natin palitan to. Mukhang paborito to ng ano, uod. Yun oh, ganda na sana eh. Oh. Lumalapad na eh. Yun, mukhang walang uod dun eh. Oh. Dito lang oh. Check nga natin. Ano nangyayari sa'yo? Wala naman. Nasa likod. Ayun oh, ano kaya to? Ano kaya itong loko-lokong to? Oh, yan oh. Dito. Ayun, may maliit oh. Kala ko pa na may wala na. Focus boy. Iyan oh. Walas. Pag pala ganyang may mga ano-ano, may uod pa yan. Aras oh. Ayun oh. Meron nga. Ayun. Try natin. Dito. Meron kaya to? Ayaw tayong lubayan ng uod mga kabayan. Ito, lagunos oh. Kunin natin yung mga sira. Hindi natin sila kayang sabayan. Ganda pa naman ngayon. Panay ang ulan. Tanggalin natin sira. Kumanda na sana eh. Oh. Uy, nalaban na eh, nalaban. Tapos naulan pa. Dali sana makakabawi. Eh wala yan oh. Eh maliliit. May uod talaga. Talagang ayaw tayong lubayan.
Yung mga sira-sira lang. Tanggalin ulit natin. Meron namang hindi mga sira. So, imbis na babawi eh. Huwag to. Dito na lang tayo mag-focus sa kabila. Yan oh. Ito oh. Ito ubos na ubos eh oh. As usual. Maapakan na lang ulit natin yan. You know, may bag. Bag. Bag, bag, bag. You know, may maliliit na uod. Mga loko-loko. Mukhang kailangan na natin talagang palitan to. Palitan natin ng ano, red lettuce. Ay, hindi pala. Flower lettuce pala tawag nila doon. Oo nga mga kabayan, palitan na lang natin itong Kot Sangcho. Lettuce din siya. Kaya lang flower style. You know, ang ating pipino. Busog na busog ang loko-lokong lamok. O, dugo eh oh. Lintik na lamok yan. Sarap ng kain mo sa akin ah. Oh, ito na. Maganda-ganda na yung ating ano, okra. Kaya lang isa na tumba ron ah. Malamok, malamok mga kabayan. Kumusta naman nating ano, ampalayars. Ang ganda naman. Tapos ang ating pipino ay naglalakihan na ba? Ayun, oh, lumalaki na siya. Kabilis. Tapos ang ating sitaw. Uy, uy, uy. Mukhang masamang pangitain to ah. Umpisa na naman yung mga damo oh. Pati dito. Yan na, lumalaban na yung ano natin oh. Pakwan. Yan pa. Kaya lang kailangan damuhan. Ayan, oh. Dali na, dali. Yun lang mga kabayan ang update natin. Mukhang 2 weeks mag-uulan. Hindi tayo makaharvest ng ano ngayon ah. Lettuce. Alright. Tapos yung ano natin sa ano, bahay, mini garden natin, wala na. Talaga hindi tayo tinigilan ng ano, insekto. Nagkaloko-loko na mga kabayan. Namatay na yung ano, kakabasa ko, kaka-spray. Namatay na ating ano, Na dead ball ang ating, ang tawag doon, sili. Ayun oh, nabulok yung isang ano, bunga. Ayan, nabulok. Tapos yung ating 2-year-old na dragon fruit, mamamatay din. Grabe. Nagkaloko-loko talaga ang buhay ng ating ano, indoor mini garden. Tapos tingnan niyo yun, oh. Mukhang tinanggal niya na yung ano niya, lettuce niya. Oh. Ano kaya naman ang susunod niya dyan? Tapos yun, oh, yung kanyang ano, oksusu, mais. Namumunga na. I-vlog ko nga para mapakita ko sa inyo. Pero yung mga namatay, tinanggal ko na. Tapos pinalitan ko ng ano, sitaw. Yan oh, naglalakihan na yung sitaw natin. Oh. Kaya lang may mga damo-damo. Kailangan talaga ng ano, plastic mulch. Tapos ayun ang pandilig natin, oh. Punong-puno. Hindi na natin magamit. Gawa ng walang tigil ng ulan. Bubunutin na natin to mga kabayan. Pag-harvest natin nun, bunutin na natin to. Palitan natin na ano. Bumili ako ng ano, lettuce na red. Siya natin itatanim. Tapos meron din tayong ano, pechay bagyo, Chinese cabbage. Pang kimchi ba? Pang kimchi. Yan o, nagtutubuan na yung mga ano, damo. Nakikisabay. Yun lang mga kabayan ang ating video ngayon. Huwag magsawang sumuporta sa Manalo Little Farm. Buhay Korea muna tayo. Bye! Ito na mga kabayan ang posible nating itanim. Mura lang, oh. Tag 1,001 lang. Tatanim natin doon sa ano, nasira ng kale, nasira ng ano, uod ang ating kale. Tapos ito yung ano, umorder tayo ng bagong Bluetooth mic. Paloko-loko kasi yung mic natin eh. Tingnan natin kung maganda-ganda to. Tapos ipapakita ko na rin sa inyo yung ating indoor garden. Ayan na mga kabayan, oh. Naloko na ang ating indoor garden. Yung kinalbo ko yung ano, yung talong. Nag-sprout na ngayon siya. Tapos ito yung sili natin, oh. Isa. Dalawa. Doon sa may maliit.
Dalawang piraso na matay. Tapos yung ano natin, oh, wala na. Sumurrender na yung ano natin. Kita ba? Yun, oh, yung dragon fruit. Ayan, oh. Wala na, surrender. Tapos ayun yung bagong tanim natin. Sitaw. Lagyan natin ng sitaw. Yun din, papalitan na rin natin yun. Ayun, oh, yung ating okra namumunga naman. Kaya lang eh, wala. Punggok din. Sobrang sa spray. Pati yung pipino na wala na rin. Nawala ng saysay. Kaya yan. Yan ang ating update sa ating indoor garden. Natodas ang ating halaman. Yan lang mga kabayan, huwag magsawang sumuporta. Manalo Little Farm. Buhay Korea. Bye!